Okay.
Sir, shoutout ko muna.
Shoutout, ano ba, sino ba shoutout natin?
MRA BRON TV.
Uy, huwag niyo kalimutan mag-subscribe kay MRA Bron TV.
Tsaka yung mga siklista natin dito. Yeah. Yes. Thank you, Sir Noel.
Oh, okay lang, tiyaga-tiyaga lang.
Tsaka yan yung ating mga
Araw-araw ba kayo nandito, sir?
Opo. Kasama ko yung mga tropang
Ayan, ensayo.
Umagang kay gandang muli sa ating lahat. Andito tayo, malapit tayo sa may Kabiasnan, papuntang Multi. Good morning, good morning, good morning sa ating lahat. Let's go, mga Muwatiks! For today's video, pupunta ulit tayo ng MOA kasi hindi pa tayo makapag long ride. Baka ngayong Saturday, matuloy na naman yung ating binabalak na Magallanes Loop. Okay? Cavite Loop. Okay, let's go!
Sana all.
Sakan, ay, ayun, nandito na tayo sa kahabaan ng Barangay Dongalo. Diretso tayong Tambo. Kakaliwa tayo sa kahabaan ng Macapagal. Dire-diretso tayo hanggang makarating ng MOA. Okay, let's go! At sa isang igap lang, nandito na tayo sa Seaside MOA. Okay? Dire-diretso lang tayo sa ating pagpadyak. Maglalaps lang muna tayo para magkaroon pa rin tayo ng ensayo sa araw na ito. Kasi sa darating na Sabado, meron naman tayong gaganaping long ride, okay? Let's go! Andiyan na naman si Idol Megumi, ang ating paboritong kaibigan dito sa Seaside MOA. Okay, ang ating idolo. Okay, let's go! At please like and subscribe my YouTube channel, MRA BRON TV. Sa lahat ng mga nag-subscribe at magsusubscribe pa, shoutout sa inyong lahat. Okay, let's go!
Ano sa dulo?
Yun, at huwag po natin kalimutang suportahan ang ating Team Moatix sa pangunguna ni Idol Els Capid at ni Idol Lente Nigorio at ang inyong lingkod MRA Bron TV. Sa lahat na nag-follow na po sa ating FB page, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Let's go!
Sana all.
A few minutes later.
Okay. <laughs> Shoutout, ano ba, sino ba shoutout natin?
Sir, shoutout ko muna. MRA Bron TV. Tsaka yung mga siklista natin dito.
Huwag niyo kalimutan mag-subscribe kay MRA Bron TV.
Yun. Ayan. Yes. Thank you, Sir Noel.
Oh, okay lang.
Tsaka yan yung ating mga
Tiyaga-tiyaga lang. Araw-araw ba kayo nandito, sir?
Opo. Kasama ko yung mga tropang pitikeros dito sa atin, sa MOA.
Ayan, sa Okay.
Mga grupo kami ng MOA.
Nakita ko ni sir, itinetest ride ko itong gagamitin kong bike sa Bohol ride namin.
Yun, oh. Bagong MTB.
Pero wala pa yung ano, wala pa yung sa likod. Meron pa tayo rito ano, saddlebag na paglalagyan ng damit.
Wala yung ano mo. Yun, oh.
Ito, tent pa lang.
27.5 yan na, Sir Noel.
29er.
Ah, 29.
Andiyan na yung mga gamit. Light pa ko.
Pero magaan kaya. Sakto lang.
Malabo nang gumaan yan.
<laughs> Kulang pa yan. Wala ka pang idadagdag. May dadagdag ka pa dyan, ano?
Meron yung ano, ito yung saddlebag. Diyan ko lalagay mga damit.
Yun,
Yan yung extra ano lang.
nakadao pampalad natin si Idol Sir Noel ng Team Apple.
Dalawang lang ng ano, jersey.
Yun, Parang uulan eh. Thank you, sir. Sir Noel, thank you.
Ingat, sir, ah.
Okay.
At yun, natsyempohan natin si Idol Sir Noel TV ng Team Apple. Yun ay mga kasamahan niya na nila Idol Ian Howe. Sa grupo ninyo mga idol, lagi kayo mag-iingat sa mga ride nyo. Team Apple, okay? Let's go!
A few minutes later.
At yan, pagkatapos nating mag-laps, dito na tayo sa pwesto natin kung saan madalas tayo nagbablog, okay?
Yan, good morning, good morning, good morning sa ating lahat. Nandito na tayo sa pwesto natin.
Let's go!
Time check, 6:55. Yan, ang daming siklista ngayon. Ang ngayon ay araw ng Miyerkules, August 16, 2023. Nakadao pa natin si Sir Noel ng Team Apple. Kanina nakita natin doon sa dulo, tapos nabidyohan din natin yung kanyang mga padjak. Medyo dumidilim oh, parang uulan. Good morning po, good morning! Let's go! Dami pa oh.
Yun oh, ang sarap panoorin ng mga kapatid natin siklista. Lulupit, ang lalakas nyo mga idol. Bilib na bilib sa inyo si Idol MRA Bron TV.
Yeah, tira, mga idol!
Let's go!
Lalakas oh. Let's go! Ulan na, ulan na, ulan na! Yeah, tuloy-tuloy lang! Ulan lang yan! <laughs> Dito tayo pumwesto sa kabila, malapit dito sa may Gilligan's. Gawa ng baka biglang umulan. Makakatakbo tayo agad. <laughs> Naubos yung mga nakatambay dun, oh. Dito yung bike natin. Kailangan natin mag-ensayo kahit konti. Gawa ng baka may ride tayo ngayong Saturday. Okay, let's go!
Let's go. Yun, okay na. 7:10 na. Baka umuwi na rin tayo kasi baka umulan. Medyo umaambon. Hello po, good morning. Ayan, okay. Let's go. Good morning sa ating lahat. Shoutout ka muna para
Hello po, shout out po.
Ano pangalan mo?
Jaya.
Ah, si Miss Jaya, oh.
Hello po.
MRA BRON TV. Ito yung mga kasama ni Jaya. Shoutout naman kayo para makita niyo sa YouTube channel.
Shout out sa akin. Mama, babalik na ako.
Yun. Ano pangalan mo?
Alam ko po. Natalie, Natalie.
Okay, Natalie.
Ang cute na ni Milon.
Ikaw, Be, ano pangalan mo, Be?
Leslie. Oh my God, I love Philippines. Jaya Pangan.
Oh, yo.
Kalikot na.
Mahihain.
Ay, kulit! Wala naman ka na ng video.
Yun, oh. Lupit.
Pala siya, tanga. Ay!
Ganun ka, ate.
Sana all.
Let's go.
At yun, maraming maraming salamat sa mga nakasama natin ngayong araw na ito dito sa Seaside MOA. Lalong-lalo na sa ating mga nakapa-shoutout ngayon at ang ating malupit na idol, si Idol Sir Noel TV. Shoutout sa inyo ulit, Idol. At saka sa aking mga nakasamang mga pedikeros ngayong araw na ito. Let's go!
A few minutes later.
Ayun, C5 na tayo. C5, C5! C5 extension!
Ayun, nandito na tayo sa may C5. Umuwi na rin tayo kasi medyo late na rin, tanghali na rin. Kaya umuwi na tayo kasi tatambay pa tayo dito sa ating mga kaibigan sa C5 The Tent. Okay? Let's go!
Let's go! Ayun, nandito na tayo sa C5 Tambayan. No? Andyan yung ating mga tropa. Bukas baka Vermosa tayo, okay? Let's go!